Yo mga idol, sabi ng taong to na yung dalawang bus ay magkapareho magkapareho lang daw yung size. Illusion lang daw, hindi daw yan totoo. Mas malaki yung isang nasa taas at mas maliit itong nasa baba. Well, para sa akin, hindi talaga totoong magkapareha yan ng size. Klarong-klaro naman talaga na magkaiba yung size. Mas malaki yung sa taas. I-prove natin. So ito mga idol, i-zoom in na natin itong dalawang bus. And ang next natin ginawa dito mga idol ay dinuplicate natin at nag-overlay lang tayo sa isang kopya nitong picture ng dalawang bus. Next natin ginawa ay binaba natin yung opacity ng nasa overlay at minove natin pababa and shock ako. Dol, totoo pala talagang magkapareho sila ng size at illusion lang yung nakikita natin na nagmukha siyang malaki sa taas. Ayan, itry natin i-move pataas yung nasa baba. Same size lang din. Grabe, itry nyo rin kung gusto nyo masubukan kung totoo ba or hindi. Grabe yun mga idol, hindi talaga ako makapaniwala until na-prove ko. Grabe talaga, illusion lang pala talaga yon. Yes, pwede ko namang ulitin yung recordings ko na sabihin ko naniniwala ako na illusion dahil na-prove ko na, pero ayoko nang baguhin. Nung una talaga hindi talaga ako naniwala. So kung kayo rin hindi kayo naniwala or kung naniwala na kayo kaagad na magkapareha sila ng size, well, magaling lang siguro kayong tumingin. Pero sa akin talaga, kung titingnan mo lang by your eyes, talaga magdududa ka or talaga makikita mong mas malaki talaga itong nasa taas. So ayan, thank you for watching mga idol.